Dito na naman yung dayo mga kalapatids. Eh. Dumadayo yan dito eh. Nakikiinom lang yan eh. Yan oh, makikiinom yan dyan sa may ano, sa may gutter. Yan oh. Isang grizzle, tapos isang black checkered. Pareho native eh. Oh, napansin ko native eh. Pareho nung uh, brown ko yung uh, ano, red check. Yung native kong red check. Dayo lang yan mga kalapatid. Eh. Magiinom yan dyan. Yung may-ari nito mga kalapatids, hindi siguro ano, hindi siguro pinapainom to eh. Kasi uhaw na uhaw eh. Lagi yan nauuhaw dyan mga kalapatids eh. Magiinom yan dyan oh. Yan oh. Oh, magiinom yan dyan oh. Oh. Nauuhaw sila mga kalapatids eh. Pareho native. Kamats lang yan nung ano, nung uh, red check ko nasa labas eh. <laughs> Pinaronda ko si red check ko kasama yung uh, racing na puti. Nasa labas sila eh. Kaya ito nagiging kaibigan to ng kalapati ko. <laughs> Nagiging ano sila, nagiging nagkakaroon ng kaibigan yung kalapati ko eh. Ayun. Taga dyan yung may-ari niyan eh. Taga dyan oh, sa may kabilang kalye. Sa black ano ata yan, black alat, black ano, black thirteen ata yan. Lagi yan nagtatambay dito, magiinom yan dyan eh, sa gutter. Bale ang nasa labas nga pala mga kalapatids, nandito sa ano, sa labas ko yung uh, native ko nga, ayun, yung puti, yung puti kong racing. Tapos yung uh, checkered na native. Hindi ko to pinarunda eh, kasi tatlo lagi ang pinaparunda ko mga kalapatids. Hindi ko to pinarunda kasi hindi pa kumakain mga kalapatids. Hindi pa inuubos yung pagkain niya mga kalapatids. Oh.
Kaya hindi ko muna siya pinaronda kasi baka madagit siya. Pero ano, sanay na talaga yan sa akin eh. Ah, one year na yan sa akin eh. Kaya sanay na sanay na yan. Pero pasiguro pa rin ako mga kalapatids. Bago ko binibitawan yung kalapati, eh busog mga kalapatids para iwas sa dagit. Kasi maraming nagkakalapati <laughs> rito mga kalapatids eh. Maraming nagkakalapati. Diyan may nagkakalapati dyan, madami. Tapos nandun pa yung nagdadayo ritong kalapati. Tapos nandyan pa sa may kabilang kalye. Yung uh, bata na naghuli sa akin ng isa kong kalapati, yun, medyo delikado dyan mga kalapatids. Dyan sa parting yan mga kalapatids. Blinag ko yun eh. Ah, kinakampihan pa ng magulang eh. Kaya pag parte dyan, medyo delikado <laughs> dyan mga kalapatids. Kaya pinapakawalan ko mga kalapatids ang kalapati ko pag tapos na magkain. Eh nagkataon eh itong dalawang to, yan yung racing na puti, tapos si native na red check, eh nakakain na, kaya yun ang pinalabas ko mga kalapatids. Kahapon pinaronda ko rin to eh, itong dalawang to eh. Pinasama ko to dito sa lima ay sa tatlo. Yan sa tatlong yan eh. Bali lima silang nagronda kahapon eh, lima. Pinasama ko tong dalawang to. Ito, pag nagro-ronda to, lagi tong nakasunod kasi malapit na naman tong mangitlog mga kalapatids eh. Lagi tong nakasunod kahapon eh. Kung saan to pupunta, nasa tabi niya lang. Pag nagronda to, ronda rin yan. Kasi malapit na mangitlog mga kalapatids. Saka kahapon nga pala mga kalapatids, ah, di ba hiniwalay ko yung dalawang sisiw. Nilagay ko dyan sa kulay orange. Ngayon mga kalapatids, ngayong araw, bali, bali inilagay ko ulit sila dito sa ano, sa kulungan nila, dito sa magulang nila mga kalapatids. Kasi ang balak ko nga mga kalapatids, ah, pag nangitlog na lang to, kasi malapit na to mangitlog eh, kinapa ko yung sipit-sipit-sipitan niya eh. Bali lumalaki na naman yung sipit-sipitan niya eh. Kasi nagmi-mate na nga yung dalawa eh, yung mag-asawa na yan eh, nagmi-mate na, nagpapatungan na yan eh. Ang gagawin ko na lang mga kalapatids, pag nangitlog na lang ito, pag nangitlog na lang ito, Saka ko na lang sila ihiwalay, yung dalawang sisiw na yan mga kalapatids. Saka ko na lang sila ihiwalay. Pero sa ngayon, wala pa naman itlog. Eh, kahit papano, nasusubuan pa sila ng magulang nila. <clears throat> Kumbaga nakakapadagdag pa sa kanila sa pagpalaki. Pagpalaki ng uh, katawan nila. Pagpamature ng katawan nila kahit papano. Kaya ang gagawin ko, pag may nakita na ako dyan sa pugad nila ng isang itlog, saka ko na lang sila ihiwalay mga kalapatids. Diyan ko na lang ibabatcher yung kulay orange niya na lagayan. Kasi balak ko na magpagawa ng kulungan mga kalapatids eh. Yung uh, magpapa-welding ulit ako mga kalapatids. Yung kagaya niyan mga kalapatids. Oh. Bale, pina-welding ko yan mga kalapatids. May steel matting pa naman ako doon. May natitira akong steel matting doon sa loob eh. Kaya yun ang i-steel matting ko pag nagpa-welding ako. Malapit na mga kalapatids. Kasi ano eh, ah, mangingitlog na naman to eh. Yang dalawang yan eh. Kaya magdadagdag na naman ang kalapati ko mga kalapatids. Kaya kailangan ko na magpa-welding. Pero sa ngayon, eh pwede pa naman to mga kalapatids. Ito, pwede pa naman to. Pang ano lang, pang pangsamantala lang, kumbaga kahit papano mababatcher sila dyan eh. Kasi nakikita nila yung uh, paligid. Kasi open area dito sa amin mga kalapatids eh. Open, open na open yung lugar eh. Kaya pag nilagay ko sila rito, yung dalawang sisiw na yan, makikita nila yung view. Kaya mababatcher, mababatcher ko muna yung uh, dalawang sisiw. Kaya yun, uh, makakapagawa ako ng kalap, ng uh, kulungan, at least mababatcher ko na yung dalawang sisiw. Kasi nakikitang-kita nila yung view eh. May mga butas-butas din tong ano, tong uh, kulungan na to eh. Kaya yun yung uh, update, update na naman ng aking kalapate. Dito may bakante pa nga ako rito mga kalapatid. Maganda na ang ano nito, ang ano, pinalitan ko na. Ito, pintuan to mga kalapatid. Bali, nilagay ko muna dyan sa loob. Pero maganda na ang ano, ang ano nito, ang uh, tawag dito, ang uh, sahig. Steel matting na yan mga kalapatids. Oh. Maganda na ang sahig niyan mga kalapatids. Bali, bakante yan mga kalapatids. Oh. Ito, pintuan to.
Pintuan to. Kaso lang, hindi ko muna siya ano, kinakabit kasi ano eh. Pwede ko rin dyan ilagay itong dalawang sisiw na to. Itong dalawang sisiw na to, kung sakasakali, pwede ko rin ilagay dito. Eh, pero mas maganda na rito mga kalapatids, dito ko muna ilagay para ma-viewing na sila. Maano na sila eh, makita na nila yung uh, lugar. Mas maganda dyan mga kalapatids. Kasi pag dito kasi mga kalapatids, hindi hindi nila mabiviewing yung ano, hindi nila makikita yung paligid kasi may may ano rito eh. May pader dito mga kalapatids oh. May ano dyan eh. Kaya ganito yung itsura niya mga kalapatids oh. Pag nilagay ko dyan yung dalawa, hindi nila mabiviewing masyado kasi may pader eh. Yan oh. Kaya dyan, bakante dyan, pwede ko yan ilagay dyan kung sakasakali. Pag ano na siguro, pag malaki na yung dalawang sisiw, dyan, i-viewing ko muna sila dyan mga ilang months. Yung dalawang yan, dyan sa kulay orange na yan. Pag nag ano na, na ano na, nasanay na talaga, napaparonda ko na, pwede ko nang ilagay dito yung dalawang magkapatid. Kasi ano na eh, butcher na eh. Kaya pwede ko na dyan ilagay yung dalawa. Tapos yung susunod naman na magiging anak nito, yun, dito ko na naman ibabatcher. Kumbaga pang ano lang to eh, pang viewing lang to eh. Ito, ang mangyayari nito, pang viewing lang to eh. Itong uh, box na to eh. Pang viewing viewing lang. Kaya maganda naman yung uh, ano, yung uh, tawag dito, yung uh, tawag dito, yung uh, technique, yung naging ano ko, naging technique ko sa pagbabatcher. May viewing ako eh, yung kulay orange eh. Kada pasisiw ko, diyan ko ilalagay para ma-viewing sila. Pag ano na, pag malaki na, malaki na, talagang uh, mature na, gagawa ulit ako ng kulungan, yun, ihiwalay ko na. Kasi ano na eh, butcher na. Yan yung mga aso ko mga kalapatids. Kaya papakainin ko yung uh, mga aso ko mga kalapatids. May pagkain naman dyan. Uh, karne. Yung mga karne, yung hinihingi ko sa restaurant mga kalapatids. Buti pa sila, nakakarne. Ako nga, ang ulam ko ngayon, ano lang eh, sabaw eh.
Sabaw, tapos sa uh, chicharon. Chicharon, okay na yun mga kalapatids. Ah, hanggang dito na lang yung vlog ko. Dalawa lang yung pinaronda ko ngayon kasi ito, tatlo sana eh, tatlo araw-araw eh. Ito hindi pa kumakain eh, medyo maarte. Gusto nang lumabas, gusto niyang lumabas, eh ayaw ko <laughs> naman palabasin kasi kailangan makakain muna siya eh. Kasi delikado eh. Kasi dyan nga mga kalapatids, bali malapit lang. Yun, ah, dinakma nga yung ah, kalapati ko eh. Walang awa, walang, kumbaga walang patawad eh. Dinakma dyan yung kalapati ko. <laughs> Siguro nadagit niya, eh kumain siguro. Kaya yun, na, na ano na ako, nadala na ako kumbaga. Kailangan pinapakain ko muna yung kalapati ko bago ko parunday. Hanggang dito na lang yung uh, update ng aking kalapati. Um, abangan nyo yung susunod na mga update ko dito sa kalapati ko, sa mga alaga ko. Ah, kumbaga libangan ko lang to eh. Kumbaga pangdagdag vlog, ganun. Pangdagdag lang ng vlog, mga ganun. Pero ang vlog ko talaga mga kalapatids, random eh. Kumbaga random vlogs ako eh. Kahit ano yung uh, maisipan ko, yun yung uh, binablog ko. Kahit kung ano yung ma, ano, magustuhan kong i-vlog. Random vlog kasi ako eh. Kaya itong kalapati, nakapadagdag to sa akin mga kalapatids. Eh, natutuwa naman ako mag-alaga. Kaya yun, ah, pasalamat ako kaya Alpha Moreline. Ah, kumusta ka nga dyan kay Alpha Moreline? Kumusta ka dyan? Nag-aalaga na naman si Alpha Moore eh. Yung uh, anak ng pinsan ko, nag-aalaga na naman daw, sabi nung ama. Yung sabi nung pinsan ko, nag-aalaga na naman. Hindi pala tumigil si Alpha Moreline mga kalapatids. Ah, nag-aalaga na naman mga kalapatids. Sa balita ko nga, kasi sinabi sa akin ng pinsan ko, yung ama niya, sinabi sa akin, humingi daw yung uh, si Alpha Moreline, humingi doon sa isa niyang pinsan. Yung pinsan ko din. Ah, hindi. Uh, asawa ata ng pinsan ko. Ah, asawa ata ng pinsan ko. Humingi doon. Ang hiningi eh may singsing. Galing sa ano sa abroad, uh, Taiwan, Taiwan ring. Yun ang balita ko, yun ang huling balita ko sa aking uh, Alpha Moreline na nagbigay sa akin. Yun yung huling balita ko sa kanya mga kalapatids. Uh, binigyan daw siya ng uh, may singsing na Taiwan bird.
Kaya good luck ulit kay Alpha Moreline. Sana dumami ulit yung uh, <laughs> kalapati mo. Eh, akala ko kasi nagtigil na siya mga kalapatids eh. Kaya pinamigay niya na yung mga kalapati niya. Eh, yun pala, eh, nag-alaga na naman siya mga kalapatids. Kaya good luck kay uh, Alpha More, kay Aldrin. Aldrin Pamor, uh, good luck sa iyo. Sana dumami ulit yan. Uh, maging uh, success yung uh, mga lahi niyan mga kalapatids. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Simple lang yung pag-subscribe. Uh, Click nyo lang yung notification bell sa YouTube. Tapos, i-search nyo lang yung Kaurag Vlog. Click nyo yung notification bell. Tapos, i-click nyo yung all. Huwag nyo kalimutan i-click yung all para lahat ng video updated kayo. Bye. Maraming salamat po. God bless sa mga nag-aalaga. Pinakain ko yung mga dayo mga kalapatids. Pinakain ko ng ano, kanin. Kasi may tira akong kanin eh. Yung tipo. <laughs> Okay na yun sa kanila mga kalapatids. Yan, binigyan ko ng tipo. Kasi kawawa naman eh. Gutom na gutom eh, hindi pinapakain ng may-ari. Yun o, tipo yan mga kalapatids oh. Yan, tipo. Kumakain sila ng tipo eh. Yung kanin na ano na tutong. Dayo yan mga kalapatids oh.